Hi guys! This, uh, today is October seven. Last day ko na dito sa work. Magbabakasyon na ako papuntang Philippines. Uh, babalik naman ako dito sa Alaska next uh, spring and summer. So, last day ko ngayon. So, this is my last room. Samahan niyo ko. Um, last room ko na to kasi kanina naayos ko na yung mga ibang room. That's my last bed. Kasi nakakalungkot din na excited ka kapag last day mo na. Nakakalungkot kasi parang this is my second home na. Palagi ako rito everyday. Minsan nga hindi na ako nagde-day off kasi sayang din. Could you imagine? Ang per hour ko dito is two thousand five hundred or two thousand to two thousand five hundred per hour sa pesos ah. So, it depends dun sa palitan ng dollars. So, last bed, naayos ko na to. Kaya ito na lang. Pakita ko na lang sa inyo. Huling lapag ng pillows. Tapos, kanina, uh, nag-lunch kami together. Pinag-prepare ako ng boss ko, ng mga boss ko ng uh, lunch. So, nag-lunch kami together. Ang sweet lang. Tapos, binigyan nila ako ng bonus. I, yeah, I think this is a bonus. Naka-card pa. May nakalagay na thank you. Sweet. Actually, may idea na ako how much is inside. Pero kasi, um, yung previous owner, ganito din yung binibigay sa akin. Or sometimes, it depende, nakadepende sa ano. Pero usually talaga, nasa, ay, hindi ko na sasabihin. Sabay natin bilangin. <laughs> Okay? Ito yung laman niya. Tapos meron siyang uh, message sa loob. Sweet. Bilangin natin kung magkano binigay nilang bonus sa akin for this season. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Oh my God, two thousand. Still the same. Masaya ako kasi two thousand. So, kung sa peso, pera natin to, two thousand dollars, kung sa pera natin to, nasa one hundred something.
Thanks God. Kala ko actually, hindi na nila, hindi ako magkakaroon ng bonus sa kanila. Kasi nga, bagong owner sila rito. Sila yung nakabili nitong lodge na to. Uh, yung dati kong boss, nag-retired na. So, tumira na sila sa, uh, I think six or seven hours from here, from this place. So, pumunta na sila dun sa, or tumira na sila dun sa retirement house nila na binili talaga malapit sa lake. Mayaman naman yung mga yun. Tapos, malungkot din at hindi ko na sila makikita kasi ilang taon din ako sa kanila. Ito, yung bago kong boss ngayon, um, this season ko lang sila naging boss kasi sila nga yung nakabili nitong lugar na to. So, kumbaga, four months ko pa lang silang nakakasama. So far, so good naman. At yun na nga yung uh, pinagpipray ko, sana bigyan ako ng bonus. Kasi malaking bagay din yung bonus. Imagine mo, kung sa peso, wana, nasa one hundred something din to, one hundred thousand pesos. Or depende sa palitan nga ng dollars, di ba? So, thank God talaga. Kasi malaking tulong din to sa amin. Kasi mama ko, eighty years old na. Ako lang naman yung sumusuporta sa nanay ko. Tapos, uh, para maitulong ko rin sa iba. At hindi ako basta-basta tumutulong, hindi naman ako ganun ka-generous talaga kasi syempre may mga pangailangan din kami sa pamilya. Pero syempre inuuna ko talaga. Yun. Tuloy natin yung uh, chikahan natin kanina. Naputol kasi dumating yung isang boss ko, nagpapaalam siya kasi pupunta siya ng Wasilla para uh, umattend ng birthday ng sister niya. So yun na nga, hindi ako, ah kaya pala siya nagpaalam kasi nga, baka hindi na daw kami magkita mamaya pag out ko sa work at nasa biyahe na siya, babiyahe na pala siya. So yun na nga, uh, hindi naman ako ganun ka-generous kasi hindi pa naman ganun kalaki yung kinikita namin. Siyempre, mas uunahin mo talaga yung pangangailangan ng uh, pamilya, lalo na ng nanay ko na senior na wala namang tutulong na iba dun or wala namang magsusustento sa kanya, kundi ako lang din. Yun. Regarding sa pagtulong, uh, uunahin ko syempre yung mga taong uh, nasa paligid ng nanay ko. Yun yung unang-una kong, kumbaga, priority ko kapag meron akong kinikita dito sa Alaska or sinus, uh, uh, sumusweldo ako, mas uunahin ko yun. Syempre yung nanay ko at yung mga uh, pangangailangan namin sa bahay. So thankful naman ako na kasi mag-isa lang akong anak ng nanay ko. Tapos uh, wala na rin yung tatay ko. So kumbaga yung mama ko na lang talaga. Eh ang problema pa sa mama ko, wala naman siyang pensyon kasi hindi siya nakaranas mag-work before. Kundi dati kasi parang kumbaga na, nara, natatandaan ko, uh, Nagtitinda-tinda siya, may sari-sari store, eh hindi niya naisipan ng mga time na yun kasi hindi naman uso pa dati yun yung magsiself ano ka ng S S S. Kasi kung ihuhulog niya sa S S S, eh kulang na yung pera para sa pang-araw-araw namin. Kumbaga nairaos ako ng nanay, ng nanay ko na mag-isa lang siya, na wala akong tatay. Diba? Pero hindi ko na hinanap yung tatay ko. Hindi ko na rin alam kung nasan siya. Okay? So, basically, ang pamilya ko lang ay ang asawa ko dito at ang mama ko sa Pilipinas. Hindi na rin kami nagkaanak kasi nga, uh, kumbaga before, uh, na-surgery ako. Nagkaroon kasi ako ng uh, cancer before. Saka ko na idedetalye ko ano yun. Na hindi na talaga ako pwedeng magkaroon din ng baby. At uh, naintindihan naman ng asawa ko yun. Uh, yun, meron sa Philippines, meron kaming anim na aso. At si Lisel yung kasama namin na thank God, we have an angel in the house na tumutulong sa mama ko at nag-aalaga sa mga aso namin. Pasalamat talaga kami, may Lisel kami. Kaya, yeah, hindi kita pababayaan na sana ipag-pray mo na mag, laging okay yung trabaho ko dito sa Alaska para makapag-share din ako ng blessing sa iba at saka para maganda yung flow ng pera sa bahay natin. Kasi minsan alam niyo ba yun, yung pag may, minsan may nagme-message sa akin, humihingi ng tulong or nanghihiram ng pera, hindi ko talaga mapagbigyan. Kasi una, ah, meron akong sinusuportahan ng magulang. Tapos, ah, yung mga maintenance niya, yung gamot niya, may mga pangangailangan kami sa bahay na kumbaga, ah, syempre uunahin ko muna yun. Kasi kapag ipinahiram ko yung pera na yun, kami naman yung mawawalan. Pero talagang pinagpipray ko na sana, ah, mag umapaw, magkaroon ako ng maraming blessing para makapag-share din ako sa iba. Mamaya pa lang gabi, after here, mag-i-impake na ako. Uh, ipiprepare ko na yung luggage ko para sa biyahe ko papuntang Philippines. And then tomorrow, pupunta na kami ng Anchorage. Kasi yung sa Anchorage, dun sa, uh, mag-stay muna kami ng two days doon sa bahay ng brother-in-law ko, sa kapatid ng asawa ko. Kasi malapit sila sa airport. So, ang pinaka-nearest na airport dito sa amin is uh, six, six to seven hours pa from here. So, kailangan namin bumiyahe ahead of time before ng flight ko. Okay? So, samahan niyo ako sa journey ko papunta ng Anchorage at ng pauwi ng Pilipinas. See you guys! Bye! Thanks for watching!